Ang Lumang Gapan na matatagpuan sa lalawigan ng Nueva Ecija ay isang bayan na mayaman sa kasaysayan at kultura. Kilala ito bilang isa sa mga pinakamatandang bayan sa Pilipinas na itinatag noong taong fifteen ninety-five. Ang bayan ay puno ng makasaysayang gusali at mga simbahan na nagpapakita ng impluwensya ng mga Kastila sa arkitektura at kultura ng lugar. Isa sa mga pinakakilalang landmark ay ang simbahan ng San Juan Bautista na itinuturing na isa sa mga pinakamatandang simbahan sa bansa. Higit pa rito, ang Lumang Gapan ay isang pook na puno ng mga kwento at alamat na naipapasa mula sa isang henerasyon hanggang sa susunod. Ang mga matatanda sa komunidad ay madalas nagbabahagi ng mga kwento tungkol sa mga bayani at mga pangyayari noong panahon ng rebolusyon laban sa mga Kastila at mga Hapon. Ang ganitong mga kwento ay nagbibigay ng mas malalim na pag-unawa at pagpapahalaga sa kasaysayan ng bayan. Sa pangkalahatan, ang Lumang Gapan ay isang lugar na sumasalamin sa yaman ng kasaysayan at kultura ng Pilipinas, na nagbibigay kaka- ng kakaibang karanasan sa mga bumibisita dito.
Ang mga lumang bahay na ito ay nagpapakita ng arkitekturang kolonyal na may mga makukulay na detalye at malalaking bintana na gawa sa kapis. Maraming mga turista at lokal na residente ang naaakit sa kagandahan at istorikal na halaga ng mga gusaling ito. Bukod sa arkitektura, isa ring tanyag na kwento ay ang tungkol sa mga nakatagong kayamanan na iniwan ng mga Kastila bago pa man sila umalis sa bansa. Ayon sa mga sabi-sabi, may mga lumang bahay at kuweba sa Gapan na nagtatago ng mga banga ng ginto at iba pang mahahalagang bagay. Bagaman walang matibay na ebidensya na nagpapatunay sa mga kayamanang ito, patuloy pa rin ang paghahanap at haka-haka ng mga tao sa lugar. Higit pa rito, maraming kwento ng kababalaghan at mga multo na bumabalot sa lumang Gapan. Maraming residente ang nagsasabing nakakakita sila ng mga multo sa mga lumang bahay, lalo na tuwing gabi. Ang mga ilaw na bigla na lang namamatay, mga yabag na walang katawang tao, at mga aninong gumagalaw sa dilim ay ilan lamang sa mga kwento ng kababalaghan na nagdadagdag misteryo sa lugar. Ang mga sabi-sabi na ito ay nagiging bahagi na ng lokal na kultura at nagbibigay ng kakaibang kulay at karakter sa lumang Gapan. Ang isa pang kababalaghan ay ang tungkol sa isang lumang bahay na itinayo noong panahon ng mga Amerikano. Ayon sa mga kwento, ang bahay na ito ay tinitirhan ng mga espiritu ng mga sundalong Amerikano na namatay noong panahon ng digmaan. May mga residente na nagsasabing nakakakita sila ng mga aninong naglalakad sa loob ng bahay at may mga naririnig na tila mga yabag at pag-uusap na parang mula sa ibang dimensyon. Ang mga kwentong ito ay patuloy na nagbibigay ng takot at misteryo sa mga tao, ngunit nagsisilbi rin itong bahagi ng mayamang kultura at kasaysayan ng lumang Gapan. Isang kilalang personalidad mula sa Gapan ay si Aurora Quezon, ang asawa ng dating Pangulo ng Pilipinas na si Manuel L. Quezon. Si Aurora ay kilala sa kanyang mga makataong gawain at malawak na kontribusyon sa Red Cross Philippines. Ang kanyang pagpapahalaga sa kapakanan ng mga kababaihan at mga bata ay nagbigay inspirasyon sa marami at ang kanyang pangalan ay patuloy na kinikilala sa kasaysayan ng Pilipinas.
Bukod pa rito, si Father Eliseo Mercado ay isa ring kilalang personalidad mula sa Gapan. Isa siyang pari na kilala sa kanyang mga gawaing pangkapayapaan at adbokasiya para sa karapatang pantao. Siya ay naging prominente sa mga negosasyon sa kapayapaan sa Mindanao at patuloy nagbibigay inspirasyon sa marami sa pamamagitan ng kanyang mga sulatin at gawaing simbahan. Maaaring ihambing ang lumang Gapan sa Vigan sa Ilocos Sur. Parehong mayaman ang dalawang lugar sa makasaysayang pamana at istrukturang kolonyal na nagpapakita ng yaman ng kultura at kasaysayan ng Pilipinas. Ang Vigan, tulad ng lumang Gapan, ay puno ng mga lumang bahay na gawa sa kahoy at bato, na may mga disenyo at ar- arkitekturang nagmula pa noong panahon ng Kastila. Ang mga kalsada sa Vigan ay puno ng cobblestone na nagbibigay ng isang nostalgic na pakiramdam sa mga naglalakad dito, katulad ng damdamin ng paglalakad sa mga lumang kalye ng Gapan. Bukod dito, ang parehong lugar ay kilala rin sa kanilang mga lokal na produkto at kasanayan. Sa Gapan, ang paggawa ng tsinelas ay isa sa mga pangunahing industriya, habang ang Vigan ay kilala sa kanilang pangingisda at paggawa ng produktong abel. Ang mga ganitong tradisyon ay nagpapakita ng tibay at kakayahan ng mga lokal na komunidad na mapanatili ang kanilang kultura at kabuhayan sa gitna ng modernisasyon. Sa pamamagitan ng paghahambing sa lumang Gapan at Vigan, makikita natin ang kahalagahan ng pagpreserba ng ating kasaysayan at kultura. Ang mga lugar na ito ay hindi lamang mga destinasyon para sa mga turista, kundi mga buhay na alaala ng nakaraan na patuloy na, na nagbibigay ng inspirasyon sa kasalukuyan at darating pang henerasyon. Ang Gapan ay hindi lamang tahanan ng mga magigiting na personalidad, kundi isa rin itong lugar na mayaman sa kultura at kasaysayan. Ang mga kontribusyon ng mga taong ito ay patuloy na nagbibigay dangal at inspirasyon sa kanilang mga kababayan at sa buong bansa.